Transition workshop ba kamo?
Budget if it does not contribute to the outcomes that we want to achieve. Kailangan natin gawin ito dahil ang fiscal space natin ay maliit.
Nagkaroon na ng transition workshop, videographer. Sila Mayora V P Leni, ibig sabihin, di ba?
Hmm.
Parang ine-endorse nung previous, di ba?
Oo.
Endorsement from the previous videographer na mga lingkod bayan.
Oo.
At ngayon, ayan na nga kasi, di ba?
Mm.
Malapit na ang official na pag-upo ni Mayora V P Leni.
Oo.
O, di ba? Araw-araw talaga nagtatrabaho si V P Leni. Kahit hindi pa officially na nakaupo.
Oo.
Diyos ko, di kagaya ng iba dyan. Ano ba ang tinatrabaho talaga, videographer?
Umiiwas yung iba.
Iwas na iwas.
Nag-iisip kung paano umiwas. Ito naman si Attorney Leni, si Mayora Leni Robredo, parati na lang nagtatrabaho. Ano ba?
Siyempre, dapat lang, di ba?
Oh, sulit na sulit bang binabayad sa kanya?
Yes, sulit talaga ang tax natin. Kaya dapat talaga, videographer.
No.
Sana, no, sa twenty twenty-eight, malasap naman natin buong Pilipinas ang kung paano magtrabaho at magserbisyo si V P Leni, di ba?
Oo, yung totoong nagtatrabaho.
Yes, o di ba? Di kagaya ng
Hindi yung, ah, hindi kagaya ng?
iba dyan, bili-bili ng Piattos, kain-kain ng Piattos.
Mm, ah, cheese curls.
Sis girls, ayoko na niyan.
Ayan.
Pero ayan nga mga batang helmet, super mabilisan lang to. Kaya i-comment nyo na kung ano masasabi nyo dyan. At kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para like updated sa lahat ng mga ganap, videographer, diba?
Yes.
Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi kami sa buhay niya, naging helmet din ang buhok niya. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Transition!
Kasi naman, manatiling mabuting tao. Hindi yung iwas ka ng iwas, ang dami mo tuloy ginagawang kabalbalan kasi. Ano ba, hirap mong habulin ah.
Eh, mahilig siya sa chichirya.
Chichirya?
Oo.